Aries, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Aries, sa 2-digit number ay number 8 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 4 at number 2, at sa lotto ay number 23, number 12, number 16, number 5, number 31 at number 45, na gabay ng kapalaran. Taurus, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat
Din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Taurus, sa 2-digit number games ay number 11 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 4, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 27, number 30, number 40, number 16, number 35 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Gemini, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat
Din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Gemini, sa 2-digit number ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 42, number 17, number 33, number 8 at number 10, na gabay ng kapalaran.
Cancer, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat
Din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Cancer, sa 2-digit number ay number 14 at number 18, at sa 3-digit number ay number 2, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 24, number 17, number 32, number 2, number 36 at number 11, na gabay ng kapalaran.
Leo, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Leo, sa 2-digit number game ay number 10 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 28, number 30, number 41, number 14, number 9 at number 18, na gabay ng kapalaran. Virgo, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Virgo, sa 2-digit number ay number 5 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 34, number 6, number 10, number 43, number 27 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa.
Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Libra, sa 2-digit number games ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 28, number 13, number 3, number 25, number 37 at number 42, na gabay ng kapalaran. Scorpio, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 15 at number 10, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 16, number 30, number 42, number 3 at number 27, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 24, number 18, number 5, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Capricorn, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number ay number 3, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 14, number 32, number 9, number 27 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 19 at number 12, at sa 3-digit number ay number 5, number 3 at number 4, at sa lotto ay number 25, number 22, number 34, number 40, number 1 at number 6, na gabay ng kapalaran. Pisces, sigehan mo ang iyong pangarap dahil doon ka magiging maayos na masaya kung iyong magagawa, at dapat din na handa ka rin na mabigo para mas lalo kang matuto sa dapat na gagawin, at doon lalong magiging mahusay, at maingat kung gagawa at lalong magsisikap na magawa. Ang pangarap ay kasiyahan na hindi matatawaran ng ibang tao ang iyong magagawa na pagtatagumpay. Pisces, sa 2-digit number games ay number 19 at number 8, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 16, number 28, number 31, number 42, number 3 at number 19, na gabay ng kapalaran.